Tayo ngayon.
Morning.
Morning po. Morning po.
Morning. Umaga po.
Good morning po mga idol ng Pasig. Ngayon po ay nandito na tayo dito sa OplanKaayusan ay mga trabaho nila Mayor Vico Sotto, Cong Roman Romulo at Vice Mayor Dodot Jaworski. Ngayon po live po tayo dito sa may Opo Street sa may Barangay Manggahan.
Dinaanan na nga natin itong kalsada ng Opo Street
Morning po.
Kanilang.
Ay,
Ano to? Binigay mo na?
malakas na po.
Sa Channel 7.
Tingnan lang po kung ano yung mga kailangan. Marami ba?
Si Jeremy.
Ah, sige po. Kausap ko naman yung mga ano nyo, opisyales. Opo. Opo. Ay, sige, sige. Thank you. Ay, hello po. Good morning. Kamusta lang po?
Picture po, picture po, picture.
Mapapagawa.
Yes po.
Gawin po. Morning po. Kamusta kayo?
Coordinate ko na lang, sir.
Sige po. Okay lang po ba, nanay? Oo. Okay. Salamat. Salamat. Bago po. Kamusta? Unit po yan.
Ay, Mayor. Nasa court po kasi ako eh. Akala ko, nandun na kayo.
Oo.
Kaya sabi, nandun si Mayor at ako kami.
Okay lang, okay lang. Sir.
Sabihin mo na nagpunta kami.
Nagawa ng bagong hallway. Opo, salamat po. Thank you. Ito, medyo malala na yung dito.
Yes, sir. Gagawin po yan.
Oo, kayo na gumagawa. Ano, pag ito, paano natin tayo? Good morning! Kuya. Ay, opo, salamat din po. Thank you. Tingin lang po kami dito. Hello, ate. Kumusta si baby?
Thank you po, naistorbo na namin kayo. Thank you po. Ay, sir. Kamusta po? Salamat.
Ikaw ang pinagkakatid pala sa amin.
Ha?
Oo, ano eh.
Oo.
Tagal na yan, 10 years.
2 years. Ba't ngayon nyo lang binigay? <laughs> Sige, basahin ko na lang mamaya, Ahmad. Yeah.
Sama niyo na ako ito.
Sama ka na sa akin?
Makulit yung bata rito eh.
Ah, ganun ba? O, sama ka na daw.
Thank you, Mayor.
Tanungin natin kay engineer. Engineer, yung poste daw nila sa unahan. Kung pwede daw ilipat. Tanungin natin yung Meralco.
Konti-konti na lang.
Isang turong pa dito. Engineer Representative si Alvin nandyan. Eh, pala.
Si Frederick.
Ay, happy birthday! Happy birthday! Hello po, sir. Ito, tinatanong nila, ano, kung pwede ilipat yung poste. Silipin nyo na lang mamaya. Tapos bigyan nyo sila ng feedback kung okay ba, kung ano.
Bali, doon lang po sa mukha. Sige po, balikan lang, pwede naman balikan natin mamaya.
Sir, ito pa. Labong.
Salamat! Salamat! Ay, ito mismo. Opo. May mga gagawin lang po ha. Kapatid mo?
Oo. Thank you po. Dito lang po kami. Thank you po.
Ma'am, side po kayo. Side, side.
Good morning po. Kamusta po kayo? Parang kaka-blood test nyo lang ah. Oo. Kamusta naman po? Thank you po. Salamat po ah.
Good morning po, Mayor.
Good morning.
Salamat po, salamat po.
Opo.
Nakadalaw kayo sa amin pa.
Salamat din po sa ano, pag-welcome. Ay! <laughs> Di po, di po. May mga gagawin lang po dito ngayon na.
Sabi mo kami
Ah, thank you, thank you. Ayan. Ah, okay. Opo, opo.
Nung nakaraan ho, hanggang dyan lang kami ngayon.
Opo.
Ayan na. Ito si Congressman Roman Romulo.
Si Guwapo Mayor natin.
At pinag-uusapan
Oo nga.
At pinag-uusapan nila yung mga problema dito kung paano maayos.
Tsaka medyo maluwang Pinakita na po. Pwede magka, ano, pwede magkasalubong dito. Sa iba, hindi pwede.
Sir.
Eh, bago na kasi.
Dalawa ho yung nakikita na bago.
Ayun, ano, pero yung mga telco, kakausapin namin, nila yun.
Mami, ano nga yun?
Lalo na pag mga bago.
Uy, basta.
Oo.
Galing ka ata.
Galing kami NCRD.
Salamat po ah. Thank you po.
Hindi na pa.
Pagdalaw, Mayor.
Opo.
Oh, sige. Thank you. Happy birthday ulit.
Ah, anong opisina po?
ERC now.
Ano po siya dati?
Oil industry
Ano yung district commission pa siya nung
pioneer employee ako. I have a son.
Yun yung naging ERC po.
Now. Ang pogi niya.
Oh. <laughs> Salamat po.
Kasi wala naman ako mga anak ko lahat.
Pero nandito pa rin sa Pasig o po, dito lang.
Special. Dito si Kernel. Pero nasa Mindanao.
Oh. Sa Mindanao, ano, active pa siya.
Future director. Prayer dito, oh.
Salamat po ah.
Oh, I pray for you.
Naalala po ninyo. Oo nga daw. Salamat po.
Ayan ho yung mga bago. Mga first time po na mga opisyal.
Ayun. Ah, ganun ba? Okay.
Na tinutulong sa air na yun po si Sir Joel, Sir Matt.
Oh. Yung last na pinuntahan natin, naayos na yung mga road lot.
Oo.
Naka, ano na, pinrocess na ni Attorney Malu.
Naha 7 po.
Oh, 7 ba yun?
Doon, out of, oh,
Nakakalito kasi yung numbers eh.
Copy dadalhin ko lang kay Mayor.
<laughs>
oo,
Yung na 9B, ayun.
Oo, minsan napagpapalit-palit ko.
Naha 9B pati Naha 5 po, ready na rin po.
Naka-ready na po.
Pati
Ready na rin, no?
Ululation, yes.
Naha 13.
Isa-isa-isahin natin lahat ng
Opo, Mayor. Oh,
Ang iniisip lang po namin consolidated eh, kasi meron hong mga boundary road lots na hindi po pwedeng yung Naha ang mag-endorse.
oh yeah, isang na lang.
Kailangan ho yung dalawa o yung tatlong Naha ang mag-endorse.
Opo.
Yun ho yung ginagawa namin dun sa consolidation.
Oo.
Ready na po yung documents.
May team na po ng abogado na umaano.
Bali pag na-turn over na natin, eh, tapos na.
Ang ano lang po namin nandun sa court kasi may nakuha po kay Kong po na 10 million pati 7 million po.
Oo.
Kaso lang po wala po yung deed of donation, hindi ho namin magagawa yung
Oh.
annex po ng barangay pati yung NAHA 6 na multi-purpose.
So mag-assist kami. Sige. Kailangan ko na rin lumakad. Kaya
Thank
Thank you, thank you. Baka parating din dito. Happy birthday, ah.
you po, Mayor.
Dami mo activity, ah.
Tatlo po yung medical mission namin.
Oo, galing, galing.
Meron po kami ngayon dyan.
Okay yan. Thank you. Salamat sa mga opisyales.